Worth it pa rin bang panoorin ang Avatar two, three years after itong ipalabas sa sinehan? Ang sagot, oo, and hindi lang dahil malapit nang ipalabas yung part three. Sa movie na to, matatagpuan mo yung isa sa mga biggest hater ever na sobrang effort niyang makaganti, sinuyod niya yung buong Pandora eh. Hindi dito ah. Anong gagawin niya dyan? Bibili ng hikaw? Medyo natawa lang din talaga ako dito nung nag one v one sila Jake and Miles kasi na-rage bait lang siya ni Miles, tapos ito namang si Jake, <laughs> nagpa-rage bait naman siya. Lahat ng hinahanap mo sa isang magandang movie nandito na. Nakakaiyak, nakakagalit, nakakalungkot, nakakatouch, may usapang pamilya, may gera, kakaibang mundo, tapos may mga taong blue pa. Hindi yung Smurf ah, iba yan. <laughs> Hindi rin yung Avatar na may arrow sa ulo ah, yung Avatar na matatangkad, yung mala-Wembanyama. Ang ganda lang talaga ng kwento na to na hindi lang sila nag-focus sa world building but also pinakilala and sinet up nga nila na maayos yung pamilya na susundan nga natin na in the end, makikilala and mapapamahal ka din talaga sa kanila. Grabe din yung third act nito, lalo na yung nagsimula na yung labanan nila nung lumusob na nga yung Tulkun doon sa parang spaceship na barko ba yun, literal na isang oras na punong-puno na ng labanan doon eh. Ang maganda pa dito, hindi lang to labanan just for the sake na may labanan, may substance din yung mga battle and talagang na-build up nila na maayos papunta nga doon. May labanan sa gubat, sa ere, sa tubig, tapos meron nga din sa loob ng aircraft, tapos meron din habang lumulubog nga yon na sobrang intense nga din panoorin. Lalo na nga nung unti-unti na nga itong lumulubog, medyo naalala ko nga yung Titanic sa mga scenes na to eh. Ang maganda pa nga sa movie na to, hindi lang sila nagre-rely sa mga big set pieces and moments nila para gumanda yung kwento. Kumbaga, yung buong kwento, maganda rin talaga. Yung mga action and battle scenes, bonus points na lang siya eh, kasi yung kwento pa lang, ulam na. Mula simula hanggang dulo, consistent yung pacing, malinaw yung pagkakakwento and journey nila, and hindi lazy yung writing, and ramdam mo talaga yung layers of messaging in between the sequences na lahat na nangyayari within the film, may dahilan kung bakit nangyayari yon. Iniisip ko nga habang pinapanood to, ano kayang itsura ng B T S na to? Kasi iniisip ko, since si Spider lang yung tao dito, ano yung buong shooting, naglalakad-lakad na talaga sa blue screen. Pero alam mo kung ano yung mas na-realize ko dito? Mas naipakita nila kung gaano sila ka-confident doon sa V F X or C G I nila kasi pwede naman silang hindi maglagay ng actual human being eh. But instead, mas pinili nga nilang mahirapan at pinasok nga nila si Spider doon nga sa story, and ang maganda pa nga doon, na-blend nila ng maayos yung V F X sa totoong tao na hindi awkward or cheap tignan. Sobrang kudos sa kanila kasi kahit sabihin mo na, syempre malaki budget nila kaya maganda talaga V F X or C G I niyan. Eh bakit yung mga recent Marvel films? <laughs> So alam mo yon, wala talaga yan sa budget eh. Sa vision yan ng director. Dito, literal na bawat scenes mamamangha ka, sobrang ganda nga na pagkakagawa, nagawa nga lang to ng mga tao via computer, and so I can't imagine kung gaano nila katagal binuo yung mundo na to. And given na parang ilang years din nila to ginawa, hindi na nga nakakapangduda yon. Lalo na nga yung mga scenes na nasa ilalim sila ng dagat, since naka three D nga to na napanood namin sa IMAX, there's something beautiful lang with it habang pinapanood mo. Akala ko nga mahahawakan ko na yung bangus sa sobrang realistic eh. <laughs> Ang O A eh. No? Ang nakaka-amaze pa dito, Hindi dead yung reaction ng mga characters na kahit naka-V F X or C G I nga sila, talagang na-capture nila yung rawness ng emotion ng bawat characters, lalo na nga doon sa mga sobrang emotional scenes sa may movie. Alam mo yon, ito talaga yung tipo ng movie na mas magandang panoorin sa sinehan eh. Lalo na kung naka-IMAX ka nga. Ito sponsored or whatsoever ah, and I know na mahirap naman din yung buhay ngayon para ipanggastos pang IMAX or sinehan, pero kung may budget lang talaga kayo and gusto nyo itong panoorin, panoorin nyo na rin sa IMAX talaga. So yun, aabangan ko talaga yung part three nito, kung ano nga ba yung mangyari kay Spider and sa tatay niya, paano magbabago yung pamilya ni Jake ngayong nawala nga isa sa mga anak niya, and anong klaseng mundo yung kakaharapin nila, knowing na marami pa nga silang mga kakalabanin. So yun, sobrang nag-enjoy ako panoorin to for the second time in IMAX, and sobrang aabangan ko rin talaga yung part three sa December. So yun lang. Thank you.